May mga lugar sa mundo na hindi mo aakalain na may mga patakaran at tradisyon na magugulat ka. Pero sa Palestine, hindi lang ang mga makasaysayang pook ang dinarayo ng mga tao. May mga patakaran silang may kakaibang halaga at kahulugan. Kung gusto mong malaman ang mga patakarang tanging dito mo lang matatagpuan, maghanda ka na. Ang ilan dito siguradong magpapataas ng kilig sa iyo. Alamin ang 10 patakaran na hindi mo inisip na mayroon sila sa Palestine. Tara na, simulan natin. Number 10. Bawal makipagkamay sa mga babae. Kapag ikaw ay bumisita sa Palestine, matutuklasan mo na may mga galang at kultura silang mahigpit na sinusunod at isa na rito ang isang hindi inaasahang patakaran. Bawal makipagkamay sa mga babae. Sa kulturang Muslim, ang pakikipagkamay sa ibang kasarian ay itinuturing na isang sensitibong isyu. Ayon sa mga tradisyonal na paniniwala ng Islam, ang pakikipagkamay sa isang babae na hindi mo asawa, ina, o malapit na kamag-anak ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto, hindi lamang sa relihiyon kundi pati na rin sa social na aspeto. Kaya't sa Palestine, isang konserbatibong lugar na may malalim na pananampalataya, ito ay isang seryosong bagay. Hindi katulad sa ibang mga bansa kung saan ang pakikipagkamay ay isang karaniwang galak o pagpapakita ng respeto. Sa Palestine, ito ay isang bagay na dapat iwasan, lalo na kung hindi mo kilala ang tao. Sa halip, maaari silang magbigay ng ngiti o isang magalang na bow ng ulo bilang tanda ng respeto. Hindi ito nangangahulugang sila'y hindi magalang o hindi interesado sa pakikisalamuha. Ito'y simpleng pagpapakita ng paggalang sa kanilang mga tradisyon at pananampalataya. Number 9, pinakamatandang syudad sa mundo. Alam mo ba na ang Jericho, isang makulay at puno ng kasaysayan na syudad sa Palestine, ay tinuturing na ang pinakamatandang syudad sa buong mundo? Hindi lamang ito isang simpleng lugar, ito ay isang buhay na saksi ng libu-libong taon ng kasaysayan at pamumuhay. Tinatayang mahigit 11,000 taon na ang edad ng Jericho, kaya't hindi kataka-taka na ito ay may napakayamang kultura at makasaysayang kahalagahan. Hanggang ngayon, may mga tao pa ring naninirahan dito na patuloy na nagpapatibay sa pagiging isang sentro ng kasaysayan at pamumuhay. Isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Jericho ay ang sinaunang pader ng Jericho, isang makapangyarihang estruktura na itinayo upang magbigay proteksyon sa kanilang teritoryo mula sa mga kaaway at manghihimasok. Ang pader na ito ay isa sa pinakamatibay na simbolo ng kahalagahan ng Jericho sa pagdaan ng mga siglo. Ayon sa mga arkeolohikal na pag-aaral, ang pader na ito ay nagpapakita ng isang advanced na kaalaman sa inhinyeriya, isang testamento ng kasaysayan ng lugar at ng talino ng mga sinaunang Palestino. Unang Ang Jericho ay isang mahalagang pook hindi lamang sa mga historians, kundi pati na rin sa mga relihiyosong pagninilay dahil ito ay may malaking papel sa mga kwento ng Biblia, partikular sa pagbagsak ng pader ng Jericho sa pamamagitan ng lakas ng pananampalataya. Ayon sa mga aklat ng Lumang Tipan, ang lugar na ito ay puno ng mga arkeolohikal na tuklas, mula sa mga sinaunang kasangkapan at mga artipakto hanggang sa mga natuklasang kabundukan at makasaysayang mga estruktura na nagpapatibay sa kahalagahan ng syudad. Number 8. Bawal ang alak. Kung ang iba pang bansa ay kilala sa kanilang mga lokal na inumin at masasarap na alak, sa Palestine, ang sitwasyon ay kakaiba. Isa sa mga mahigpit na ipinagbabawal sa bansa ay ang pag-inom ng alak, isang kultura at paniniwala na malalim na nakaugat sa relihiyon at tradisyon ng mga Palestino. Ayon sa Islam, ang relihiyon na siyang nangingibabaw sa lugar, ang alak ay hindi lamang itinuturing na isang masamang bisyo. Ito rin ay may mga negatibong epekto sa kalusugan ng tao at maaari itong magdulot ng adiksyon at iba pang seryosong problema sa katawan at isipan. Dahil dito, mahigpit ang patakaran ng mga Palestino na iwasan ang alak sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang mga lokal na tindahan, restaurant at mga establishmento ay walang binebentang alak at ang kultura ng inuman na karaniwan sa ibang bansa ay hindi matatagpuan sa Palestina. Kaya't kung balak mong mag-inuman o maghanap ng mga alak sa iyong pagbisita sa lugar, asahan mong hindi mo ito matatagpuan sa mga lokal na pook. Number 7. Bawal kumain ng baboy. Sa pananaw ng mga Palestino at pati na rin sa pananampalatayang Islam, ang baboy ay hindi lamang isang uri ng hayop, kundi isang hayop na itinuturing na marumi. Ayon sa kanilang mga relihiyosong paniniwala, ang pagkain ng baboy ay itinuturing na isang paglabag sa kanilang mga alituntunin at itinuturing din itong hindi kanais-nais sa kanilang komunidad. Ang pagbabawal sa pagkain ng baboy ay hindi lamang nakabatay sa relihiyon, kundi nakasalalay din ito sa isang masalimuot na aspeto ng kanilang pamumuhay. Sa mga Islamic teachings, itinuturing na ang katawan ng baboy ay hindi malinis at hindi akma para sa pagkain. Kaya't ito ay ipinagbabawal sa mga Muslim sa buong mundo, kabilang na ang mga Palestino. Hindi lamang ang pagkain ng baboy ang ipinagbabawal, kundi pati na rin ang mga produktong naglalaman ng baboy, tulad ng gelatin na mula sa baboy, at iba pang mga pagkain na may halong karne ng baboy.
Dahil dito, kung ikaw ay bibisita sa Palestine, magiging kapansin-pansin na wala kang makikita o matatagpuang baboy sa mga lokal na tindahan, palengke o kahit sa mga kainan. Ang mga pagkain sa mga restaurant at kanto-kantong karinderya sa Palestine ay mahigpit na sumusunod sa ganitong tradisyon, kaya't hindi ka magkakaroon ng pagkakataon na makakain ng baboy. Sa kabila nito, hindi mo na rin mararamdaman ang kakulangan ng karne dahil ang mga alternatibong pagkain tulad ng manok, karne ng kambing, karne ng baka at iba pang uri ng hayop ay malawakang ginagamit sa kanilang kitchen at ginagawang bahagi ng kanilang mga masasarap na putahe. Number 6, bawal gamitin ang hintuturo. Minsan may mga simpleng kilos na hindi natin akalain na may malalim na kahulugan. Sa Palestine, ang paggamit ng hintuturo ay isang seryosong issue. Ang paggamit ng hintuturo ay itinuturing na isang insulto at maaaring magdulot ng tensyon. Kaya't ingat na lang kung sakaling bumisita ka sa lugar na ito. Number 5, bawal gamitin ang kaliwang kamay. Alam mo ba na sa Palestine, hindi nila ginagamit ang kaliwang kamay sa pakikisalamuha? Para sa kanila, ito ay isang simbolo ng hindi pagrespeto dahil ang kaliwang kamay ay ginagamit nila sa mga personal na gawain tulad ng paglilinis. Kaya kung pupunta ka, siguruhing gagamitin mo ang kanan. Number 4, bawal pumatay ng langgam. Isa sa mga nakakagulat na patakaran sa Palestine ay ang pagbabawal ng pagpatay ng langgam. Para sa kanila, ang bawat buhay, kahit na ang isang maliit na insekto, ay mahalaga. Kaya't maging maingat at magpakita ng respeto sa lahat ng uri ng buhay sa kanilang lugar. Number 3, bride kidnapping. Isa sa mga pinakakakaibang at hindi malilimutang tradisyon na matatagpuan sa Palestine ay ang tinatawag na bride kidnapping, isang sinaunang gawain na naglalaman ng mga kakaibang aspeto ng kanilang kultura at panliligaw. Ang bride kidnapping ay isang tradisyon kung saan ang isang lalaki ay dinadala ang babae patungo sa kanyang tahanan bilang bahagi ng kanyang panliligaw. Bagamat ito ay isang matandang kaugalian, hindi ito itinuturing na ilegal sa kanilang bansa at bahagi ng isang masalimuot na kasaysayan ng kanilang pamumuhay. Sa tradisyong ito, ang lalaki ay nagtatangkang kidnapin o kunin ang babae upang siya ay mapabilang sa kanyang pamilya, isang simbolo ng kanyang pag-ibig at pagnanasa na siya ay maging asawa. Sa maraming pagkakataon, ang gawaing ito ay hindi itinuturing na marahas o hindi katanggap-tanggap sa kanilang komunidad, bagkus ito ay isang pamamaraan ng panliligaw na bahagi ng kultura at paniniwala ng mga Palestino.
Ang aktibidad na ito ay madalas na nagaganap sa mga lugar na may mga sinaunang komunidad. At bagamat ito ay may kaakibat na paggalang sa tradisyon, ito ay maaari ring magmukhang kakaiba para sa mga turista o mga banyaga na hindi pamilyar sa kanilang kaugalian. Number 2, pinakamatandang olive tree. Sa mundo, maliban sa mga makasaysayang syudad, ang Palestine ay tahanan din ng pinakamatandang olive tree sa mundo, ang Al-Badawi Tree. Humigit kumulang 5,000 taon na ang puno na ito at patuloy pa ring nagbibigay ng mga prutas. Makikita ito sa nayon ng Al-Waja, isang simbolo ng katatagan ng Palestine sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanilang hinarap. Number 1, bawal talakayin si Allah. Sa huling bahagi ng ating listahan, ang pinakahigpit na patakaran sa Palestine, ang hindi pagtatalakay kay Allah, ang Diyos ng Islam. Mahigpit nilang ipinagbabawal ang mga diskusyon tungkol sa kanilang Diyos sa publiko. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa kanilang relihiyon, pinakamainam na bumisita sa mga lugar ng pagsamba kung saan maaari kang magtanong at mag-aral ng mas malalim. At diyan nagtatapos ang ating listahan. Ano ang pinakanakakagulat na alituntunin sa Palestine na hindi mo inaasahan?